Ang WorldCorp Enterprises ay isang kakaiba at nakakatakot na YouTube channel na biglang sumulpot noong two thousand fifteen. Ang kanilang mga ina-upload ay mga music video na may mga relihiyosong imahe sa Vaporwave na art style. Pati ang kanilang website ay naglalaman ng mga kakaibang larawan na inspired din sa nineties Vaporwave art style. Karamihan sa mga video nila ay mga music lang. Pero naging controversial ang YouTube channel na ito dahil sa dalawang video na may title na Fatherhood at Each Day I Grow Some More. Sa dalawang videong ito ay madidinig ang sigaw ng isang lalaki na inaabuso ang bata. Madidinig sa video ang lakas ng sigaw at iyak ng bata na nagmamakaawa na wag na siyang saktan. Matapos mag-viral ang dalawang video na ito ng WorldCorp Enterprises, biglang nawala ang kanilang YouTube channel noong two thousand sixteen. Ayon sa mga online investigators at YouTubers, ang lalaki sa video ay kaboses ni John Podesta na naging campaign manager ni Hillary Clinton noong U S President election noong two thousand sixteen. At bukod doon, si John Podesta ay nasasangkot sa malaking conspiracy theory na tinawag na Pizzagate na isang pedophile ring at sangkot sa mga pangkikidnap sa mga bata at ginagawang sex slaves ng mga mayayaman at bentahan ng mga child porn sa internet. Hanggang ngayon, madami pa din ang naguguluhan kung para saan ang YouTube channel na WorldCorp Enterprises dahil kung may illegal silang itinatago, bakit nila ito i-upload sa YouTube na sikat na video sharing platform sa buong mundo? Hanggang ngayon, wala pa ding nakakaalam kung ano ang motibo ng misteryosong YouTube channel na ito.